Ang Tigre ng Norte! Ang ikalabing pitong Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand R. Marcos Junior
Basta tayo'y magkasama, laging mayroong umaga kay ganda, pagsikat ng araw, may dalang liwanag sa ating pangarap. Oh, haharapin natin, haharapin natin.
Maraming salamat sa ating kalihim ng Department of Foreign <laughs> Affairs sa inyong pagpakilala. Ba? Di, di, dito yata sa Saudi Arabia, hindi pa natapos yung kampanya. Ha? Sa Manila, natapos na natin. Dito, Saudi, tuloy-tuloy pa rin. Up, please, upo po kayo. Umupo po kayo. Mahaba-haba itong talumpati na ito. Baka gutumin kayo pag nakatayo kayo.
Masaya talaga. Sinasabi ko ate sa mga kaibigan ko tiga rito na sumama sa akin ngayong gabi. Sabi mo, sabi ko sa kanila, pagmasdan ninyo, wala ka, wala pa kayong nakitang ganito na kas-, kas-, kasing kasaya ng pagka nagsasama ang mga Pilipino, nagsan-, nagkantahan na at nagsayawan na, ay, ah, talagang napaka, napakasaya. At eh, talaga yan ang ugali ng Pilipino. Kahit na nahihirapan na, kahit na may problema, kahit na nalulungkot talaga sa loob, nakangiti pa rin at, ah, nagbibiro pa rin at nagtsatsaga pa rin. Yan ang husay ng Pilipino. At, ah, sadya po namin dito ay makapag-attend yung unang summit ng G C C, yung Gulf Cooperation, yung mga countries around the Gulf, ano, uh, around the, the, around the Gulf, Gulf nations, at ang ASEAN. Dahil ang ASEAN at saka ang Middle East, ang mga ang rehiyon na ang pinakamasigla na ekonomiya ngayon sa mundo. Kaya te pinagsasanib puwersa ang Middle East at saka ang Asia upang talaga namang eh, mas maging mas maganda pa ang pagbawi natin, pag-recover natin. At eh, marami po tayong uh, na, nagawa at eh, marami po tayong uh, uh, na kausap upang makatulong sa ating mga plano sa Pilipinas. At uh, siguro alam po ninyo na ang unang umupo bilang kalihim ng Department of Migrant Workers ay si Secretary Toots Ople na napakahusay at napakagaling. At eh, marami talaga siyang uh, karanasan at marami talaga siyang ginagawa at napakasipag, napakahusay. Ngunit eh, minalas po tayo at siya ay, uh, uh, eh, hindi na, siya ay nawala na at siya ay pumanaw na. Ngunit eh, hindi po natin kinakalimutan ang kanyang advokasya na tulungan lahat ang ating migrant workers, tulungan ang lahat ng ating overseas workers, kahit saan man, kahit anuman ang problema, tuluyan po ang trabaho ng pamahalaan upang suportahan kayong lahat. Salamat din po ako na pinaunlakan ninyo ako at ang, ang ating paanyaya upang magkita tayo dito sa Saudi Arabia. It is always an honor and a pleasure to spend time with the great Filipino community of Saudi Arabia. I wish to recall the first time, yung unang pagpunta ng isang pangulo rito sa Kingdom of Saudi Arabia ay ang taong nineteen eighty-two. At ang pumuntang pangulo rito ay ang aking ama na President Ferdinand Marcos Senior He came to Saudi Arabia. He uh, had a state visit, a state visit to meet His Majesty King Khalid bin Abdul Aziz Al Saud to renew the good relations between the Philippines and Saudi Arabia, and to reassure the kingdom that both countries will remain great friends. And I, as uh, his son, and now as president, will continue in that tradition. Ipapagpatuloy po natin. At yan po ang naging bahagi sa ating pagpunta rito.
Ay uh, para kausapin ulit ang uh, ating mga kaibigan dito sa Saudi Arabia at hindi lamang sa Saudi Arabia, kung hindi dito sa Middle East, upang tiyakin na ang kalagayan naman ng ating mga mamamayan, ng ating mga Pilipino ay nasa mabuti. At uh, kung may, may problema man, ay pinag-usapan natin at kaya po nating ayusin. I have come on the, on the gracious invitation of His Majesty King Salman bin Abdulaziz Al Saud and His Royal Highness Crown Prince Mohammed bin Salman Al Saud to participate in the inaugural ASEAN Gulf Cooperation Council Summit. Dahil miyembro po tayo ng ASEAN, ang Pilipinas ay talagang uh, nais i-promote ang friendship at saka pagandahin ang relasyon ng ating mga iba, ng iba't ibang mga bansa at iba't ibang mga tinatawag na regional blocs. The Philippines' vibrant individual relationships with the G C C countries, ang G C C countries, the Kingdom of Saudi Arabia, ang U A E, Qatar, Kuwait, the Sultanate of Oman, Bahrain, are special because of the millions of Filipinos who have worked and lived and continue to thrive here. Dito lamang sa Saudi Arabia, ang Pilipino ay baka malapit nang aabot ng isang milyon dahil nasa seven hundred sixty thousand na yata tayo. At uh, dito sa Gulf States, ito yung mga nabanggit ko mga bansa, two point two million ang Pilipino na nakakalat po diyan. At uh, naaalala ko po the, the, the tremendous impact that overseas Filipinos have had on the Filipino economy. I would be remiss, of course, if I do not speak of the difficulties and the challenges that you have all encountered. Pag nakausap ko po ang uh, yung mga leader po ng mga bansa, ngayon, ngayon kanina lang, uh, kanina lang umaga, ay nag-uusap kami. Bago pa ako mag- makapag-hello, makapagbati, sina, lagi na lang sinasabi, ang galing-galing ng mga Pilipino dito sa amin. Ang husay-husay ng mga Pilipino sa amin. Ang babait, ng, ang sisipag ng mga Pilipino rito. Eh, hindi naman kami nakapagkampanya rito, pero eh, kayo ay lumabas at uh, nagbigay ng inyong, nag, nagparamdam kayo ng inyong pagmamahal at, at inyong pagsuporta. Yeah. <laughs> Kaya eh, dinala po namin itong uh, dito para maramdaman naman ninyo. Siguro sa napapanood nyo na lang sa YouTube tsaka sa Facebook yung mga yung mga kampa-, yung mga pag-sortie campaign sortie namin. At uh, nakita namin. Pero asahan po ninyo, alam nyo po, kahit malayo kayo sa Pilipinas, yung sigaw ninyo, yung pagmamahal ninyo, yung uh, inyong pagsuporta po sa amin at inyong paniniwala sa Kinabukasan ng Pilipinas at ng Pilipino ay ramdam na ramdam namin. Yan po ang nagbigay sa amin ng lakas, ng, ng tibay, ng loob na ipatuloy ang aming advokasya na ipagkaisa ang buong Pilipinas. Yan po ang ating kinampanya. Yan po ang inyong sinuporta. Yan po ngayon ang aming isusukli sa inyo. Ipagkakaisa natin ang Pilipinas para maging mas maganda ang buhay ng bawat Pilipino at mas maganda ang, ang Pilipinas. Napakalaking bahagi ng O F W sa lahat po ng aming pinaplano. Hindi po namin kayang gagawin lahat ng aming pinaplano kung hindi po, kung wala po ang O F W. Kung di po namin maasahan ang trabaho, ang sipag, ang hinahangaan na Filipino overseas workers na kinikilala na ngayon sa buong mundo. Eh, kaya eh, nangyayari po, sa galing talaga ninyo, we have become victims of our own success dahil gustong-gusto ng mga, mga employer na kukunin nila, inuuna talaga nila, gusto nila Pilipino. Eh, ang problema, nauubos ngayon yung mga trabaho doon sa, sa Pilipinas. Kaya eh, napa, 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 napalaki ang trabaho ni Dato Teng Mangudadatu ng TESDA dahil kailangan niya mag-retraining para talagang uh, kahit papano meron pa rin namang maiwan na mga magtatrabaho doon sa atin sa Pilipinas. Kaya eh, natutupad naman natin ang ating mga pangarap, matutupad naman natin ang ating mga pangarap basta't ipagpatuloy po natin. Marami pong problema na dumadating, ngunit kagaya ng sabi ko, kagaya ng ugali ninyo, eh, dun sa atin, eh, nakikita ninyo, kahit na may hinaharap na problema, eh, lagi naming iniisip, basta't magtulungan tayo, basta't magkaisa tayo. Kaya ang uh, aming, ang aming uh, konsepto sa pamahalaan ay yung tinatawag na whole of government approach. Dahil hindi na kaya ng isang departamento lamang ang mga problemang hinaharap natin. Kailangan lahat ng departamento na makatulong ay kasama sa solusyon sa mga problema. At na pina, pinalawak pa natin ito dahil hindi lamang the whole of nation, the whole of uh, government uh, concept, kundi the whole of nation concept. Ang uh, binibiro ko nga sa kanila, sabi nila, lahat ng puntahan namin may Pilipino. Ah, sabi namin, dinadahan-dahan namin kayong lahat. After a while, kami na magte-take over lahat kasi kahit saan ka pumunta may Pinoy. <laughs> At eh, yung mga Pinoy na yan ay nasa magandang posisyon at na, ma, napakagandang reputasyon. Yan po ang ating, uh, yan po ang ating inaasahan sa ugali ng Pinoy. Yan po ang inaasahan natin sa kultura ng Pilipino. Kayo po ang pinakamagandang halimbawa ng, ng mga magagandang bahagi ng ating kultura. At iyan ang ipinakita ninyo sa inyong pagbiyahe, sa inyong pagtrabaho. Kaya naman po, pati na tayo, pati na ang Pilipinas, ang Pilipinas at ang mga naiwang Pilipino sa Pilipinas ay nararamdaman ang pagmamahal na Kung sa kung tutuusin ay nanggaling sa trabaho ninyo, nanggaling sa sipag ninyo, nanggaling sa galing ninyo. Kaya uli, maraming maraming salamat. Mabuhay ang O F W! Mabuhay ang Pilipino! Mabuhay tayong lahat! Maraming maraming salamat po at magandang gabi po sa inyong lahat.
Ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand R. Marcos Junior
Ako'y Pilipino, ako'y Pilipino, taas noo kahit kanino, ang Pilipino ay ako. Ako ay Pilipino, ako ay Pilipino, taas noo kahit kanino, ang Pilipino ay ako.
Oras na po para sa selfie kasama ang ating Pangulo. Manatiling nakatayo, iwagayway ang bandila at ipakita ang ngiti ng isang nagkakaisang bayan.
May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal bagong lipunan. Ang gabi nagmaliw ng ganap at lumipas na ang magdamag. Madaling araw ay nagdi